Mabuhay at maligayang Araw ng Kalayaan, Pilipinas! Upang bigyang pagkilala at pagpapahalaga ang ating mga ninuno na nagsakripisyo at lumaban para sa ating kasarinlan, atin ngayong ipinagdiriwang ang isang makasaysayang araw, ang Araw ng Kalayaan. Sa araw na ito, muling nabubuhay ang diwa ng pagiging isang malayang bansa. Tayo'y nagkakaisa sa paggunita sa mga bayani na nagbuwis ng kanilang buhay upang makamtan ang kalayaang ating tinatamasa ngayon. Ang kanilang tapang at pagmamahal sa bayan ay nagsilbing ilaw na gumabay sa atin tungo sa malayang pamumuhay. Kaya't magbigay pugay at pasasalamat tayo sa kanilang sakripisyo at gawin itong oportunidad upang magmahal, lumikha at mamuhay ng malaya. Kami sa Philippine Information Agency ay sinisigurong ang taong bayan ay hindi makalilimot sa mga istorya at karanasan ng ating mga kababayan at patuloy na tutulong upang malinang ang ating kasaysayan upang hindi mawalan ng kabuluhan ang kanilang mga pagsisikap. Kaya't sama-sama tayong magkaisa at ipagdiwang ang ating kasarinlan. Mabuhay ang malayang Pilipinas!